Bili na, bili na.
Teka lang, nandiyan na yun, naka-ready na.
Apya, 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 apya.
Oh.
Teka muna, ari muna.
Aray muna yan.
Ay, si Pen, hindi na mapya.
Hindi ako mauubos yan.
Aran, sinulo mo lang yata ang mga ay.
Meron pa doon. Hoy! Sana si... Baka daw sumikat ka.
Uy, uy, oh, dami na naman kita ng tropa, oh. <laughs> Dami pang pa-order. Ayan, oh. Puno pa. May cooler pa sa likod.
Yan mo, pati yung color na blue.
Ayan. Madami din.
Isa.
Madami pa pala, no?
Umaga, alas 4, alas 3:30.
Eh, di ibig sabihin, hanggang ano na kayo, hanggang umaga na.
Umaga na.
Tapos ito, puno din. Na, ano na lang, na-order na.
Nakuha na.
Nakuha na, ang dami, no?
Ay, yung tako, yung inano ko pare, dali mo yan doon sa likod.
Ba, isang timba pa. Ulit. Ito, bagong huli. Ayan. Tapos itong nasa cooler. Ayan, oh. Ang dami pala nilang nahuli. Mas marami pala kagabi. Grabe, dami. Oh, ang dami, no?
Yung pa isa-isa muna.
Madami pa.
Nandun sa likod, son, kuha na mo pa.
Napuno yan lahat.
O, tingnan mo yung timba doon tsaka kulay.
Ah.
Bakit meron pa daw?
Meron pa. <laughs> May timba pa doon, makikita ko lang yan.
Ibig sabihin, mas marami pang nahuli nung ano, nung madaling araw. Oo, ano, nung paumaga.
Oh, ako pa'y panay, deng. Ah, lumabas na ngayon, hindi tumawag.
Uy, uy, oh, dami na naman kita ng tropa, oh. <laughs> Dami pang pa-order. Ayan, oh. Puno pa. May cooler pa sa likod.
Yan mo, pati yung color na blue.
Ayan. Madami din.
Isa.
May laman pa ito, oh. Dami lang huli. Ba, isang timba pa. Ulit. Ito, bagong huli. Ayan. Tapos itong nasa cooler. Ayan, oh. Dami pala nilang nahuli. Mas marami pala kagabi. Grabe, dami. Ayan, oh. Maganda to. Madami pa pala, no?
Umaga, alas 4, alas 3:30.
Eh, di ibig sabihin, hanggang ano na kayo, hanggang umaga na.
Umaga na.
Tapos ito, puno din. Na, ano na lang, na-order na.
Nakuha na.
Nakuha na, ang dami, no?
Ay, yung tako, yung inano ko pare, dali mo yan doon sa likod.
Kaya nga.
Meron pa. At sila na may patig.
Dami pa yata pa-order eh. Yan, kay Gemma, may pa-order pa yan, oh. Nakalista pa, oh. Yan, oh.
Ilan? Nahati, nahati din.
1 kilo. Nagalit ko ng
Jackpot na naman ang tropa.
Nakapagkilaw pa kagabi, ano?
Oo. Sarap ng kinilaw, oo.
Kilaw pala kayo?
Sarap pala yung kilaw.
Sabi ko nga sa mga rin, magkilaw kayo ko. Nag-isang bote na si paring Mayor at si paring Noel.
<laughs> Yan lang. Nagkilaw naman, ano?
Oh, si Mate, ginanyo na ang isda, nilagyan ng suka. Oh.
Hindi, mas masarap yung hindi babad, manang.
Oo, oo. Ayan.
Mas gusto ko yung ano, yung hindi babad. Masarap.
Ano ilalagay natin?
Ang dami.
Nelson, dapat maganda ako dyan.
Oo nga, iba-vlog ko. <laughs> Dami may bili. Diyan lang kasi nahuli yan sa tabi.
Kalahati
Diyan sa Calayo. Eh, nag-vlog kami kagabi, di sasama namin sa vlog.
Ay, kalahati, may tubig na hilang, di ba siya?
Oh, may hiling pa.
At ay,
May hiling pa.
Mahiling na plastic.
<laughs>
Lampas, kalahati. Ano?
Ayun oh.
Pala yung
Dami bumibili.
Ay, ay, kadami pa, ba't tayo kahiking yung mga nasa labi?
Ano ba, brother?
<laughs> Mamaya, ano ulit? <laughs> Ako na naman ang ano.
Ay, pwede nadagdagan na lang. Gayon na din naman yun. Di papaanahan na lamang. Ah, bili na, apya, apya,
Oh, bili na, bili na.
Teka lang, nandiyan na yun, nakaready na.
Apya, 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 apya.
Oh.
Teka muna, ari muna.
Aray muna yan.
Ay, si Pen, hindi na apya.
Hindi ako mauubos yan.
Yarang,
Kakunti lang.
Meron pa doon.
sinulo mo lang yata ang pangunguha ay.
Sana si... Baka daw sumikat ka.
Yarang, sinulo mo lang ang pangunguha, sinulo mo.
Oh. Ay, hindi. Tamad sila lumabas.
Ay, sasabihin ko
Ayun.
Maulan.
sa, ha, sasabihin ko sa aking kapatid ay.
Ba naman yung nilalagyan mo na.
Hindi lumabas, maulan. Kasarap daw yung mupyok.
Ay, ikaw, hindi yung upyap.
Konti pa, konti na lang.
Ay, hindi. Nako.
Lagyan mo.
Sinamantala na.
Ayaw mo yung upyap. Mamaya kayo yung upyap.
Kaya pag may ano, maaga pa na tao, pero kayo.
Ano, paubos na ba? Paubos na?
Okay, naubos na. Yung muna ang labo.
Ba, paubos na. Ubos na ang dalawang cooler.
Hindi ko kaya ang lamig. Alamig nga.
Ubos na ang dalawang cooler.
Oh, maniwala ka na sa akin na maganda yelo. 30 piraso.
Siguro sa iyo, ano ganyan kalamig.
Pare naman, nag-ano na, nag-ano ka ha?
Yan.
Kaya nga, mukha eh.
Wala.
Kakayo magkakain.
Para tayo kumita.
Naku! Maubos din yan.
Ubos na.
Nauumay. Dahil ang iba tamad magbukas pa.
Mamaya, ari, wala na.
Tapos na tagahulo. Tayo hindi tayo nagwalis, di pa tayo tapos.